Upang magbigay ng serbisyong pangmedikal sa komunidad, dinayo ng AVSEGROUP Field Medical and Dental Unit ang isang daycare center sa Muntinlupa City. Layunin ng naturang aktibidad na mapangalagaan ang kalusugan ng mga kabataan at mas mapalapit ang mga ito sa pulis. Yan ang report, Police Staff Sergeant Lawrence Mark Galang Yabut.
Ang bawat kabataan ay may karapatang mabuhay ng masaya. Ang palaging malusog ay kailangan upang mabuhay ng maligaya at magkaroon ng malusog na pamumuhay. Yan ang panata ng miyembro ng AVSEGROUP Field Medical and Dental Unit nang sila ay magsagawa ng isang community outreach program nitong Sabado, Pebrero twenty-four, taong kasalukuyan. Sila ay nagtungo sa Poor Daughters of the Crown Virgin Mary Daycare Center sa Doña Rosario Bayview, Barangay Sucat, Muntinlupa City. Ang mga kabataan mula sa Daughters of the Crown Virgin Mary Daycare Center ay binigyan ng basic health services at sila ay sumailalim sa topical fluoride application. Nakapanayam namin si Police Lieutenant Angela Vinluan Casanova at itinanong natin sa kanya ang kahalagahan ng isinagawang community outreach program ng AVSEGROUP Field and Medical Dental Unit.
Um, ito yung uh, in line with the serbisyong pangkomunidad ng ating P N P Health Service under the supervision of our Director, um, Police Brigadier General Jezebel D. Medina, and supervision din ng aming Chief F M D U, Police Lieutenant Colonel Elmer Pipa. Ito ay upang mag-reach out kami sa community at magkaroon ng um, awareness sa oral health since we're celebrating February as the Dental Health Month. And nagkaroon dito ng information drive regarding proper hand washing, toothbrushing drill, at fluoride application para sa mga bata. Um, kasi sila yung mga bata na uh, hindi na naaabot ng mga medical service ng kanilang local government. So, nandito kami na F M D U para mag-reach out sa kanila upang makatulong din at ma-extend namin yung medical and dental services namin sa kanila. Hinihimok ko po ang, ang, ang ating kapulisan, lalo na sa uh, ating medical and dental units na um, mag-extend tayo o mag-reach out tayo sa ating community, lalo na sa mga kabataan, upang harapin nila ang kanilang mga kinabukasan na may maganda at malusog na pangangatawan.
Bukod sa basic health services na ibinigay sa mga kabataan, ay tinuruan sila ng basic toothbrushing at hand washing at nakatanggap din sila ng food packs at munting regalo mula sa miyembro ng AVSEGROUP Field Medical Dental Unit.
Mula sa hanay ng kapulisan ang matapat na nagtatanggol at nagpapatupad ng batas sa mga paliparan sa buong bansa. Ako ang inyong P N N correspondent, Police Staff Sergeant Lawrence Mark Galang Yabut, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.